Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalabing apat na araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, unahin po natin ang magiging kalagay ng panahon. Malaking bahagi ng bansa sa ngayon ang apektado ng southwest monsoon o ng habagat. Dahil dito magkakaroon ng pag-ulap ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila, Ilocos Region, CALABARZON, MIMAROPA, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Zambales, Bataan, Pampanga, Tarlac, Bulacan at maging sa Davao Oriental. Ang natitirang bahagi naman ng bansa na may bahagyang pag-ulap ng kalangitan na may mahinang mga pag-ulan ay dala naman o dulot ng tinatawag na localized thunderstorms. Samantala sa iba pang mga balita.